Hada salsa, khalas? Salsa. Ahmar, ma fi sari? Mai akil? La akil. Same every day. Same for you. Sala, sala, yeah. Khalas, hada mai. Extra muna tayo yung luto kasi masakit yung kilikili nung katulong ng nanay ng amo ko. Gagawa ako ng salata, tapos ito yung salata. Yung pipino at rock. Wala pa yung kas. Hinihintay ko pa. Lalagyan ko ng ano. Rock wajid. Ilalagay ko sa ibabaw ng kanin, piritong talong, tsaka piritong patatas, tapos piritong manok. Tapos yung kanin, dilaw. Full. Ana, ana, ati bat din, sway. Gumawa ako ng tinapay ng mga yaya.
Yan yung kanin. Dito tayo sa nanay ng madam ko. Sakit yung kilikili niya. Wala pa siyang 2 buwan, may bukol na yung dalawang kilikili daw niya. Ano ito siguro, hindi minedical maayos. Bago lang to eh. 2 buwan pa lang. Pag Huwebes, Biyernes, nandito kami. Okay. Ana sawi, ana sawi, sino? Ana sawi vlog. Hello, vlog. Hello, my vlog. Shout out my YouTube channel is, sino?
جيب اثنين مي حق أنا ونجولة.
Okay. Okay. شوي، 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 شوي. انت اشرب cold، ما يشرب بارد. Shout out my vlog. Pinsan ng alaga ko, mayuta. Yalla, hada may, hada cold. Ishrabi. Shout, mino, pulo, pulo, زين؟ انت كلي برا سوا سوا Grace. Wala. Pag Huwebes at Biyernes, dito po ako busy. 2 a.m., 6, 7 p.m. nandito na kami ng madam ko. Tapos, ang uwi namin ay 2, 3. Ganun. Every week, every week. Dito ako sa kusina. Basta dito lang ako. Ako yung gagawa ng cake, gagawa ng mga tinapay, gagawa ng salata. Tapos, ayun, minsan, iaano ko dun sa ano yung luto. Titingin-tingin lang. Ito, may dala akong biko kanina. Yan, biko. Dala ko kanina. Inano ni Grace yung latik, inano niya sa oven. Ayan. Kaya sarap na sarap siya. Muntik na raw niya naubos. Isang llanera yun.
So, madalang ako makapag-vlog-vlog sa aking page. Shout out, shout out po sa aking family dyan sa Pinas, sa Pampanga, sa Bulacan, sa Paombong, sa Bocaue, sa Olongapo, Santa Maria, Bulacan. Shout out po kay Mong Javier, pagaling ka. Yan. Kaya mo yan. Life is short. Yan. Sakit lang yan, Kuya Mong. Hada shwaya, okay? Don't take, don't shwaya hada. Yan, shout out po dyan kay kuya ko, kay Angelito Daki. Shout out sa iyo, tol. Shout out sa Kuya Jericho. Shout out sa nanay ko. Yan, add niyo siya sa Facebook niya, Priscilla Parungao. Ang buhay ay sadyang ganyan. Ito ang matamis. Yan. Ito yung matamis na palaman, yung parang ano, parang buhangin. Napakatamis. Ang masarap. Say shout out. Bye, Guli. Shout out. Rana. Say shout out. <laughs> Shout out. And ito yung aking simpleng content for the Friday. Bye.